A day in my life, ang buhay nako diri sa Riyadh. Oh, nagprito kog unom ka buok na hasa-hasa, tapos karon naa ko'y sawsawan na kamatis. So karon nagprepare ko kay mukaon ako. Tulo ni duha ni ka adlaw malamang.
So guys, ito na na tayo. Ayan, magsandok na ako ng kanin. Ayan, tingnan nyo yung aking sinaing ay napakakonti lang. At uh, hindi ko pa yan basta-basta mauubos. Isang baso lang yan mga langga yung aking mga sinasaing. Ayan, makikita nyo naman oh. Hahatiin ko pa yan. Imagine niyo ha, kasi kailangan ko magtipid. Pag ako'y magsaing, isang baso talaga yan nakabigas, ah, isang baso na bigas talaga ang ilalagay ko sa kaldero. At yun ay tinitipid ko talaga kasi ang budget sa aking amo ay kailangan sa isang buwan sampung kilo lang. Imagine niyo mga langga, isang buwan isang kilo lang ang budget sa akin. Dahil pag sumobra ako dyan, ang daming question, ang daming tanong. O, diba? Kailangan nating mag-budget din sa sarili natin. So mga langga, sa oras na to, time check is alauna imedya na ng hapon. Ayun, at medyo kumalam-kalam na yung aking tiyan. Kaya nga, nagprito ako ng anim na pirasong hasa-hasa at yun, gumawa ako ng sausawan at uh, yun na nga, kailangan kong kumain. Kailangan yung hasa-hasa ko na anim na piraso, dalawang araw ko pa yung kakainin.
May balak pa nga
Uulamin. Ako kinabukasan yung tatlong piraso.
Sana all.
Ayun, at uh, mayroon ako dyang talbos at uh, kangkong, pichay, alagbati. Gusto ko bang igisa siya tapos yun medyo sabawan ko para at malamang yan yung tatlong piraso niyan. Dalawang araw na naman yan. Imagine niyo mga langga, yung tat anim na pirasong hasa-hasa na isda na pinirito ko ay nagiging isang linggo ang budget ko. Saan ka pa? Diba sa atin isang kainan lang yan, diba?
ako.
Isang kainan lang yung anim na piraso, kulang pa nga eh. Yung isang kilo kulang pa sa atin kung napasarapan pa tayong kumain. At lalong-lalo na yung bigas ko eh, sinanduming. Naku, grabe. Kinuto, control-control ko lang talaga yung sarili ko na makatipid ako. Dahil nga, kailangan ko magtipid dahil yung budget ko sa tatlong kilo ko na hasa-hasa, kailangan umabot yan ng January two thousand twenty-five.
Sana all.
Uy, saan ka pa? So mga langga, isipin nyo ha, tatlong kilo, kailangan aabot yan sa January two thousand twenty-five. Uy, di ba? Kaya nga nagpaplano na naman ako pagkatapos kung siguro maggisa bukas ng mga gulay at ihalo ko yung aking hasa-hasa na pinirito. Parang gusto kong bumili ng munggo at magprito uli ako at ihalo ko naman. Kaya nyo ba yun mga kadama kung ganitong palagay nyo? Grabe, parang pakiramdam ko parang ako lang yata. So mayroon akong isang kaibigan dito, ang pangalan ay si Kim Alducinti. Nasa Dammam siya. Grabe, bilib ako mga langga kasi uh, tuwing tanghali tumatawag ako sa kanya. Grabe, pinapakita niya sa akin yung mga luto niyang masasarap. At insawang-sawa talaga sila sa tinapay. Yung tinapay nila, isang araw lang, papakain na sa mga kalapati. Dito yung tinapay ko, kailangan dalawang linggo. Kailangan dalawang linggo tipirin ko ng mga langga. Nakikita niyo siguro sa social media na masarap ang buhay ko.
Pinapakita ko lang yan para magiging engganyo naman kayo sa akin at hindi lang tayo puro problema ang nakukuha natin sa aking mga video. Itong video ko na ito ay nagiging uh, babala ito or uh, awareness tayo sa mga ibang katulong na pag ganito ang sitwasyon nyo, huwag nyo na akong gayahin. Kasi ako kasi tinitiis ko lang dahil papauwi na ako. Kung bago pa kayo mga kadaman, bagong salta pa kayo dito sa Middle East, kung ganito ang sitwasyon nyo, magpalipat na kayo ng agency. Sa totoo lang kasi karamihan dito marami nang mababait at sagana sa pagkain. Hindi naman lahat dito ay masasama sa totoo lang. Lahat naman dito na ay medyo bumabait-bait na sila dahil nga syempre may batas na kasi dito eh. Habang nilalasap ko yung ulam ko, talagang pinipigilan ko lang medyo, medyo, medyo yung aking luha. Parang gusto kong umiyak na hindi ko maintindihan. Kasi syempre December na at naiisip ko, bawat subo ko, naiisip ko yung mga anak ko. At bino-voice clip, at habang nagbo-voice clip ako ngayon, tumutulo ang luha. Ibang pakiramdam ba na December na na wala ka pa rin sa piling ng mga anak mo, yung mahal mo sa buhay, yung makakasama mo yung mga anak mo sa tuwing Pasko at Bagong Taon. Pero tinitiis-tiis ko lang talaga kasi syempre ilang buwan na lang at tayo makakauwi na. Pagpalain tayo ng Panginoon at sana ito ay uh, mabilisan na. At ang bilis na, singko na bukas, o di imagine niyo mga langga. Habang ako'y nag-i-storytelling dito at nagbo-voice clip ako, dito tinitingnan ko yung aking mukha. Di ba nakikita niyo yung mukha ko, iba ang aura. Aura, di ba ang tawag niyan? Dahil naiisip ko at medyo pumatak-patak na ang ano ko, pinipigilan ko lang, kaya nga mabilisan ang kain ko lang. At saka alam niyo mga langga, kailangan ko talagang bumilis ang pagkain ko dyan kasi pag once na tinawag ako ng alaga ko, tatakbo na naman ako sa kwarto niya.
Hirap talaga mga langga na ganitong sitwasyon ba, yung
Mabilis ka na kumakain, di kagayang nakaupo ka, mag-relax kang kumain, dahan-dahanin mo lang yung pagkain. Hanggang ako hindi, siguro wala pang kalahating oras, siguro nga mga ten minutes lang siguro tapos na siguro ako niyan. Sa totoo lang.
Langga.
Maraming salamat sa inyo lahat.